Sisimulan ko na nga pala itong aking video sa pagliligpit nitong aming hinigaan. Maaga pa nga lang dito ay nagligpit na nga ako nitong aming hinigaan dahil syempre magmi-mini vlog na naman ako. Iba nga rin talaga kapag nagmi-mini vlog kasi talaga namang mas sumisipag nga tayo. Wala na nga dito itong aking yubo kasi naglakad-lakad na kasamang aming puppy na si Marcy. Mas okay na nga yon para kahit papano ay makapag-vlog ako ng walang asungot. Ganito nga lang talaga kabilis at kasimple ang pagliligpit nitong aming higaan. At pagkatapos ay sinimulan ko na ngang iligpit itong aking mga gamit na kung saan ay makikita mo kung saan-saan lang din ay talaga namang nakakalat. Ako talaga yung tipo ng tao na gusto kong laging malinis itong aming bahay, pero meron talagang mga pagkakataon na hindi talaga maiiwasan na talaga namang meron at merong kalat. At tumungo na nga rin pala tayo dito sa aming maliit na mesa na kung mapapansin nyo ay talaga namang sari-sari ang mga gamit. Paano ba naman ay bigla ngang nagyaya itong aking yubo na bigla nga kaming umalis kaya talaga namang hindi nga ako nakapagligpit agad. Sa liit ng aming bahay at sa rami ng aking mga gamit ay hindi ko na alam kung saan ko na nga ito ilalagay. Kaya naman ang dami ko ng mga gamit na ipinamigay at nagdeclutter na nga rin ako para kahit papano ay luminis-linis naman itong aming bahay. Kasi ayoko talaga na sa liit ng aming bahay ay mag-overload naman itong aming mga gamit ay talaga namang masakit sa ulo. Kaya naman gumagawa talaga ako ng paraan at palagi akong nanonood sa mga DIY para kahit papano ay mas lalong luminis itong aming munting tirahan. May mga pagkakataon pa nga na paulit-ulit nga ang aking paglilinis kapag hindi nga ako kontento sa aking ginagawa. Kung mapapansin nyo nga naman, ang laki talaga ng pinagkaiba ng kanina sa ngayon. Tingnan nyo naman, mas lalong umaliwalas ngayon. Sobrang sarap nga naman sa paningin kapag nalinisan mo na nga yung mga bagay na dapat mong linisan, kagaya nga nitong aming munting mesa. Kawayan nga lang ito na pinatungan ko ng adhesive wallpaper. Kung gusto nyo nga rin bumili ng item na ganito ay ilalagay ko na nga lang ang link sa comment section. Madalas nga kaming nasa bundok kaya yan tuloy minsan na lang din ako makapaglinis dito sa aming munting tirahan. Kung mapapansin nyo nga itong aking mini blender na talaga namang kayang-kayang dalhin kahit saan at talaga namang napaka-affordable at napakamura, kaya ako sa inyo i-check out nyo na yan. Ilalagay ko na lang ang link sa comment section. O diba, affordable na, mura pa, kaya ako sa inyo chinggo, i-check out mo na yan. At habang naglinis nga ako dito ay bumili nga si Yubo nitong monay at nagugutom na nga raw siya. Meron pa naman akong naka-stock na itlog at saka ramen kaya yun na lang muna ang ipapartner namin dito sa aming monay. Napaka-arte. Napakaganda at napakaaliwalas nga naman ng umaga ngayong araw kaya talagang napakaganda talaga ng aking gising. At ayan na nga, nung maluto nga ni Yubo aring ramen at saka aring itlog ay nagsimula na nga kaming mag-almusal dito. Pero bago nga ako mag-almusal ayan nagpahabol pa nga ako dyan ng gagawin at ang sakit talaga sa mata. Pinauna ko na nga si Yubo sa pagkain dito at talaga namang nagugutom na raw siya, kakaawa naman.
Sana all.
Ayoko kasing magkasakit at pumayat itong aking Yubo kaya naman for the go. Sabi pa nga dito ni Yubo ay kumain na nga muna ako bago pa man gumawa ng mga ganyang gawain pero hindi nga ako nagpapigil talaga. Kasi ako talaga yung tipo ng tao na gusto ko talagang tapusin muna lahat ng aking gagawain bago nga ako kumain.
Marami din talagang purpose itong aking upuan dahil bukod sa inuupuan ko na nga, pwede ko rin itong lagyan ng mga labahin o tingnan nyo naman. Wala pa kasi akong pambili ng laundry kaya naman dito lang muna ako naglalagay nitong aking mga labahan. Madalas ay sa timba na nga ako naglalagay nitong aking mga labahin pero kahapon ay talaga namang pandalas na kaya sa upuan na lahat na ilagay. At sa wakas ay natapos na nga ang aking paglilinis kaya naman kain po tayo mga chinggo. Minsan lang naman kami makakain ng almusal na tinapay dahil madalas ay gusto nga ni Yubo ay kanin. Ito nga pala ang close-up na itsura ng nilutong ramen ni Yubo ay talaga namang kakatakam, may itlog pa yung kasama. Mas gusto talaga namin ni Yubo na kapartner nitong ramen ay ang tuyo at saka yung sinangag ay talaga namang sulit na sulit pang almusal, nakakabusog pa. Mas gusto nga namin na sinasawsaw nga itong monay sa ramen bago namin kainin. Iba nga rin naman kapag magkasabay kayong kumain ng iyong mister ay talaga namang may kasama pang ustingan. Isa lang naman sa paboritong bonding naming mag-asawa ay walang iba kundi kainan. Mas lalong masarap talagang kumain lalo na kapag may kasabay. At hanggang dito na nga lang itong aking mini vlog. Abangan ang aking susunod na video. Bye bye!